Oh, may ano ba tubig dito pala oh.
O, tignan mo yung ano, maganda pa oh. Ika. Maganda yan, oh.
Kraan. Ayan, eto maganda to.
At saka nila.
Ko. Ito pa yung saluyot ni.
Oh, hindi nagtubo. Sa luyo. Ngayon nagtubo.
Nagpintas na eh.
Nagtubo lang siguro.
Saluyot niya.
Tubo to lang.
Hindi na saluyot.
Ganda na.
Talaga.
Ganda na.
Kaya may next na kayo ate ay, sa kami lima, 10 man, do tayo.
Doon.
Oh.
Di pa nataniman doon?
Kulang na ang iba na tanong na amin man ta. Ang pasan niyo may daling ko.
Oo, oh, Mary.
Oh, sayang din tayo.
Nabulok, nabulok.
Ayos na to kuya oh.
Ha?
Ayos na.
Oo nga.
Naka ano na siya.
Ito maganda mababa.
Tignan mo kahit tirik ang araw eh.
Pag abunan mo,
Ayos yung ano niya, yung pagkadilig niya. Hindi siyang basang-basa.
ay marami na ito pag ano.
Ito.
Ito yung nakatakpan na ito sa atin ito.
Oo.
Dito doon pa yung sa atin.
Ha?
Ito nasa gilid dito oh. Ito yung doon.
Ito yon yung
Yung tinaniman namin na parang dito sa atin. Doon yung isa. May kalahati pa na hindi pa nataniman doon.
Ay, duman.
Oh,
kapagkaran. Hindi pa nataniman.
hindi pa nataniman yung kalahati. Yung kalahati na lang ang tataniman.
May ganito.
Mas malawak dyan natin ata. 3,000 square meter yun.
Ah, 3,000.
Ito yung tinaniman namin na kinuha namin kanina dito.
Ito. Maganda ito.
Doon ka lang ba kasi tanim to tante?
Tama lang, tama lang.
Pag,
Wag ka nang magbawas, wag ka nang magbunot. Okay lang yan.
kasi pag lumaki, ano na.
Kasi nga mas amo kang ko. Ay dalanan, ay dalanan.
Hindi. Hindi, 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 hindi. Okay lang.
Uli mas dyan.
Ta, ikastada mo. No, magnada.